Hello guys, what's up? Magandang hapon sa inyong lahat. Andito na naman si Ruben TikToker, ang inyong lingkod. Magkukwento habang nakaupo, habang walang booking. Dahil may sesyon naman ako nakukuha, seven hours. seven hours lang, kaya tara, biyahe na tayo. At sana kayo rin, ingat-ingat kayo sa pagbiyahe. At dahan-dahan lang. Pasensyahan mo na ako, di, di ako masyado marunong mag-vlog. Puro kwento lang, minsan pa nabubulol. Dahil sarili ko lang isip ang pagsasalita, hindi ko pa sinusulat. Yung iba sinusulat na bago magsalita. Pero ako, walang kodigo, kaya isip lang ang nagmamando sa akin. Kaya minsan bulol, minsan tama. O, yun lang guys. Kaya kayo mga rider, ingat-ingat sa pagbiyahe. God bless sa inyong lahat at happy holiday para sa linggo. Bye-bye guys. God bless sa iyo, sa inyo at mga followers ko. At don't forget follow and subscribe my channel para updated kayo sa mga video ko. Kung magustuhan nyo ang mga video, mga video ko, i-like lang at i-like, heart, share my video. Okay guys, bye-bye!